Are you ready?
Ayan guys, sobra ang ano, lakas ng ulan. Ayan po ang aking apo. Woo! Woo! Ayan guys, lakas ng ulan. Oh, ayan. Punta natin yung sapa guys. Tingnan natin kung gaano kalakas. Ayan oh. Ayan guys, lakas ng ulan. Naka-rainfall orange dito ang Bulacan. Tingnan natin guys yung sapa. Ayan guys. Tin. Kakatapos ko lang mag-LS. Ayan guys, tingnan natin guys. Ayan guys. Tingnan natin yung guys. Itong ano, sapa, ang lakas ng agos. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Hindi pa yan guys. Talagang na ano yan, lumalaki yung tubig dyan. Tapos yung bukid na yan, pinapasok yan ng tubig pagka sobra. Eh, ngayon nakataas sa rain orange ang ano, Bulacan. Ayan guys. Ang lahat ay pinag-iingat. Ayan, ingat-ingat lang po kayo. Kung nasan man po kayong lugar, ayan po yung sa amin, ang lakas ng ulan. Ang lakas po ng ulan, ayan po. May nangunguha na suso doon sa bukid. Ayan guys, oh, may nangunguha na suso. Ayan po guys. Mag-short video tayo. Ayan guys, may nangunguha na suso doon sa bukid. Grabe, lakas ng ulan. Tingnan niyo po yung sapa. Ayan po yung sapa na kinunan ko dati na hindi pa ganong matubig ngayon. Grabe oh. Nakakatakot na po dyan tumawid. Tapos pagka sobra na po yung ulan, nagpapakawala ng tubig dun sa dam. Eh halos dito rin po dumadaan yung tubig pag nagpapakawala yung dam. Pag yung sobra na yung tubig ng ulan, sa tagal ng ulan. Ayan guys, tignan nyo po yung paligid, oh, masyadong maputi. Malakas po talaga yung ulan. Naka-rain, nakataas po na Orange dito po sa lugar ng Bulacan, kasama din po yung Maynila. Kaya yung iba baha-baha na sa sobrang lakas ng ulan. Pinag-iingat po ang lahat. Kaya guys, ingat-ingat lang po ang lahat. Dito sa amin, medyo safe naman po dito sa amin kasi mataas naman po yung lugar. Pero nangyari din po itong sapa na to na nagbara yung puno doon sa banda doon sa dulo. Kaya po yung tubig, naipon ng naipon, umabot po hanggang dito sa bahay na yan. Ayan, umabot dyan ang tubig. Dyan, umabot po dyan ang tubig. Kaya po, hindi rin natin masasabi kung hanggang yung disgrasya, yung mga pangyayari na hindi natin nalalaman, kung magiging okay po tayo. Kaya po ang lahat ay pinag-iingat sa bagyong ito. Ayan guys, tingnan niyo po yung tubig. Ang lakas ng agos. Dahil po yung ulan ay sobrang lakas. At kung hindi pa po titigil ang pag-ulan na ito, mas lalong tataas ang sapang ito. Sapa lang to guys, pero pag sobrang lakas ng ulan, tumataas din po yan. Tignan niyo po yung bagsak ng tubig dito galing sa taas. Ayan po guys, tignan niyo po. Yan po, bumabagsak ang lahat ng tubig. Kaya yung mga nasa tabi ng mga creek o sa tabi ng mga daanan ng tubig, mag-iingat po at medyo lumikas na din po dahil sa sobrang lakas ng ulan na ito. So ayan guys, ipinakita ko lang po at isinyer ko po ang lahat ng ito. Tingnan niyo po. Kapag ang bata ay naligo dyan, delikado, tiyak aagusin. Maraming bata na nagpupunta dyan sa sapa na yan. Ayan, yung mga nanay kasi ay hindi nila naaalagaan na mabuti ang kanilang anak. Pero delikado din po ang pagpunta ang mga bata dito. Ayan guys, tingnan niyo po yung tubig. Sobrang lakas ng agos. Tingnan niyo po. O, tingnan niyo po yung agos na yan. Kapag tumawid ka dyan, delikado na rin po. Ayan guys. Susundan natin kung ano pa ang magiging lakas ng kaulanan na ito at itong bagyo na to. Tingnan natin kung hanggang saan ang kalakasan ng ulan na ito at pinag-iingat po ang lahat ng malalapit sa baha. Mag-ingat-ingat po ang lahat. Ayan mga kapatid, ingat po ang lahat.
Ayan po mga kapatid, tingnan nyo po. O, tingnan nyo po yung paligid. Medyo maputi dahil sa ulan na yan. Ayan po. Nandito po ako sa baba ng aming bahay. Gilid lang po ito ng bahay namin. Ayan po, delikado po yan kapag dyan nandiyan kayo sa ano na yan. Mas lumalakas pa yan guys pagka sobrang lakas na ng ulan at walang tigil. Ako, ayan yung mga batang yan, naliligo sa ulan. Pati yung apo ko naligo sa ulan. Ayan guys, akyat po tayo sa banda doon. Tingnan natin kung yung mga bata naglilipa na. Ayun, yung apo ko nandoon pa rin, naliligo pa din. Guys, oh. Yan, tubig na yan, nanggagaling sa taas. Dito po, umabot po ang baha. Dito po sa taas na yan. Umabot po yung baha na yan. Tingnan nyo. Ito yung apo ko. Ay! Tama na yan! Giginawin ka! Huwag ka dyan, masakit! Masakit! Ah, bibili ka shampoo. Sige na, bili ka na. Sige na, bili ka na. Ay, nako, bibili daw siya ng shampoo. Oh, ayan, bibili daw siya ng shampoo. Pabili po. Shampoo po. Na, uwi na, dali. Come on, come on, let's go. Go, run, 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 run. <laughs> Ayan, maliligo na siya. <laughs> Malamig na. Up! Up! Tama na, tama na. Enough na, enough. Tama na. Done na, done. Ayan, guys. Ganyan po yung ulan. Pabug, ano, hihinto lang, tapos maya-maya ulan na naman. Lakas kaya ng ulan. Ala, sige!
Ting tang, ting tang, ting tang. Psycho win tang tang na, nina nina na. Ting tang, ting tang, ting tang, ting tang. Sayo nak, sayo nak, dito dali, dito, dito kasi kayo.
Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa ang gaga, oh.
Dito kayo, yan. 1, 2, 3, go.
Tingkang, ting, tang, tang, tang. Tingkang, ting, tang, tang, tang. Ting, tang, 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 tang.
Ting tang, ting tang, ting tang.
Giniginaw na si Andrea, oh.
Tang, tang, ting tang, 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 tang.
Ting tang, ting tang, ting tang. Dito, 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 tararandan, dito, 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 dito.
<laughs>
If you love me, na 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 na, you can find me, na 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 na.
Sige, Andeng.
Baby boy, got you that.
Wala na ulan. Wala na.
You dance, ting, tang, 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 ting, ting, toot, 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 toot. Alam ni Sasa yun. Boog. Boog.
Ala, si Sonche naman.
Diba, oh, boog. Boog. Okay, punta dito lang kayo. Hindi kayo abot dyan ng tubig.
Ayan naman ulan. Ala, ala, ala.
Yan na, umulan na. Yan na.
<laughs> Ayan naman ulan.
Yan na, lakas oh. O, diba, lakas? Lakas.
Ayan. Ah.
When you broke up, I call you tan. Ting, tang, ting, tang, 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 tang. Do, da, da.
Ha? Sige nga, sige nga.
Dan, dan, dan. Ting, tang, ting, tang, ting, tang, tang, tang. You broke up.
Chut, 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 chut. Ha? <laughs>
Ulit, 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 ulit. 1, 2, 3, go. Dance, ha?
Oh, dance, dance, dance.
Dance. Tayo, tayo, tayo. Tayo ka, tayo. When you broke up, when you broke up, when you dance. Ting, tang, ting, tang, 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 tang.
Chut, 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 chut. Ayan, ulan.
You broke up, dan, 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 ding, dang, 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 dang.
<laughs> Lakas ulan. Oo, oo, oo. <laughs>
5, 6, 7, 8. Thank you.
Rain, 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 rain. Rain, rain, go away.
Ginto! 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 Ginto!
Ayan ang mga bata. Ayan. Naku, tuwang-tuwa sa ulan. Ulan, ligo. Ayan guys, naka-rain orange na ang ano, Bulacan. Lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Oh, wow, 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 wow. Ayan ang aking apo na naliligo sa ulan. Woo, lakas ng ulan. Grabe oh, guys, ang lakas ng ulan. Naka-rain orange ang rainfall orange ang Bulacan. Pinag-iingat ang buong tao. Oh. Woo! Lakas ulan! Sarap maligo oh, sarap maligo sa ulan oh.
Ayan guys, hanggang dito na lang po. Kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, like, and share. Notification bell para laging updated ka sa tuwing may bago akong video. So, ayan guys, thank you so much. Bye!